Isang malaking panganib ang paparating sa ating planeta na nag-uumpisa na ngayon. Marami daw po mga sangkay sa mga lugar sa buong mundo, kasama po ang Pilipinas, ay lulubog na sa karagatan at mabubura na sa mapa sa paparating na mga taon. Ang tanong dito mga sangkay, ano-ano kayang mga lugar dito sa Pilipinas ang sinasabi lulubog sa karagatan? Hello, what's up mga sangkay? Ako muli ito, Sangkay Janjan muli, nagbabalik dito sa ating channel kung saan mga video na kapupulutan po ng kaalaman at aral. Huwag niyo po kalilimutan na isubscribe ang ating YouTube channel, i-click ang bell at i-click niyo po yung all. At sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow niyo po yung ating Facebook page. Today mga sangkay, pag-uusapan po natin ang mahalagang impormasyon na dapat malaman ng mga Pilipino. Marami daw pong mga lugar sa ating bansa ang lulubog na sa tubig at mabubura na sa mapa sa paparating na mga taon. Ang patuloy na pagtaas ng tubig sa karagatan ay malaki ang magiging epekto sa ating planeta, lalong-lalo na po sa paparating na mga taon. Ayon po sa kanilang masusing pag-aaral, sa two thousand thirty, kung hindi masusolusyonan ang climate change, mag-uumpisa ang katakot-takot na problema ng ating mundo pagdating po sa mga sakuna, kalamidad at marami pa pong iba na dulot ng climate change. Isa na po dito ay ang pagtaas ng tubig sa karagatan na ngayon mga sangkay ay ramdam na po ng maraming mga bansa, kasama na po ang Pilipinas. Dito pa lamang po sa ating bansa, nakakaranas po ang ating bayan ng matinding pagtaas ng tubig sa karagatan, kagaya na lamang po ng naapektuhan na isang isla doon po sa Bohol, na ngayon ay lumulubog na po sa dagat. Dahan-dahan na po silang kinakain ng tubig sa karagatan. Hindi lamang po doon sa Bohol, kundi maging sa Bulacan mga sangkay, mayroon pong isang lugar doon na kung saan hindi na po nawawalan ng tubig. Epekto daw po ito ng climate change at tumataas na po ang tubig sa karagatan, kung kaya't mga sangkay, kinakain na po ang isang lugar na dati namang walang tubig. Ang Pilipinas ay isa sa walong mga bansa sa ASEAN na mayroong napakatinding problema dahil po sa coastal flooding na pinatindi po dahil sa climate change. Ang Pilipinas ay isa sa walong ASEAN na bansa na mayroong panganib mga sangkay dahil po sa coastal flooding o mga pagbaha na gawa po ng tumitinding climate change in two thousand fifty. Sa pag-aaral na ito mga sangkay ay ipinakita ang several coastal areas mula po sa north hanggang south ng Pilipinas na projected to be in a flooding zone within three decades. Ang mga lugar na ito mga sangkay ay ang Laoag City, Baler, Iloilo City, Roxas City, Caticlan, Boracay, Butuan City, Cotabato City, Siargao, Zamboanga City, City of Manila, Northwestern Metro Manila and parts of Bulacan, Southwestern Metro Manila, Cebu City, Dagupan City and parts of Pangasinan, parts of Cagayan Valley. Ang pag-aaral po mga sangkay na ginawa ng Climate Central, a science organization based doon po sa New Jersey, published in the journal Nature Communications noong October twenty-nine, two thousand nineteen, ipinapakita po dito na ang storm surge, cyclones, and rising seas due to climate change could affect three times more people than previously thought. Ang mga nasabing lugar dito sa ating bansa ay mag-uumpisa daw pong bahain at maaapektuhan daw po ng pagtaas ng tubig sa karagatan. Ang taon ngayon mga sangkay ay two thousand twenty-four na. Ang deadline naman ng climate change ay two thousand thirty mga sangkay. Hindi po natin alam kung maaabot talaga ito ng world leaders na pababain ang temperatura na tumitindi sa ating mundo. Subalit kung hindi ito mangyayari mga sangkay, sama-samang lulubog ang maraming mga lugar dito sa ating mundo sa tubig dagat. Ayon po sa report mga sangkay, lumalabas sa pag-aaral ng New Jersey-based Science Organization na Climate Central noong two thousand nineteen na may mga lugar sa Pilipinas na malulubog sa tubig pagdating ng taong two thousand fifty. Epekto raw ito mga sangkay sa patuloy na pagtaas ng level ng tubig sa karagatan sa buong mundo. At ngayon mga sangkay, kapansin-pansin ang nangyayari sa mga lawakang yelo doon po sa Antarctica. Ang yelo doon mga sangkay na noon ay malawak ay nababawasan na. Marami sa mga lugar mga sangkay sa Antarctica tinutubuan na daw po ng mga halaman. Yung iba mga sangkay ay natutuwa dahil sa pag-aakala nila na ito po ay makakabuti sa ating planeta. Ang hindi po nila alam mga sangkay na ito na po ang senyales na nasisira na po ang ating mundo. Ang pagkatunaw ng yelo, mga sangkay, sa malaking bahagi ng ating mundo, mga sangkay, hindi lamang sa Antarctica, nangangahulugan na may depekto na ang ating planeta at nangangailangan na po ito ng rescue, at ang makakagawa lamang po nito, mga sangkay, tayong mga tao na binigyan ng ating Panginoong Diyos ng dominion sa lahat ng bagay sa planetang ito para pangalagaan. Ang mga yelo ngayon kasi, mga sangkay, ay natutunaw na ng dahan-dahan at ang tubig po niyan ay mapupunta sa dagat. Yun ang nakikitang rason, mga sangkay, ng mga scientist na magiging isang dahilan kung bakit itong tubig sa karagatan ay lalo pong tataas. At natural, mga sangkay, ang malaking epekto nito tatama sa tao. Ang mga mabababang lugar, mga sangkay, sa ating planeta ay agad sila ang unang maaapektuhan, at ang mga nasabi pong mga lugar, mga sangkay, dito sa Pilipinas, kagaya po ng Manila City, ay isa sa prone o madaling tatamaan, mga sangkay, nalulubog sa tubig mula sa dagat dahil po sa epekto ng climate change. The more kasi na umiinit ang ating panahon, mga sangkay, the more na natutunaw ang mga yelo, glaciers sa iba't ibang panig ng ating planeta. Wake up call po ito sa lahat ng world leaders.
na dapat po talaga gumawa na ng hakbang bago pa mahuli ang lahat. Dahil ang deadline, mga sangkay, ay taong two thousand thirty lamang. Ito mga nasabing mga lugar dito sa ating bansa na sinasabing malulubog sa tubig pagdating ng twenty fifty ay naninilikado. Kung papansinin po natin ngayon, mga sangkay, itong mga lugar ay bahain na at hindi po natin alam, baka mas bumilis pa po ang epekto ng climate change dahil po sa mga matitinding nakikita ngayon na didiskubre nitong mga scientist na ayon po sa kanila, mas mabilis na lumalala ang sitwasyon sa ating planeta. Tao po kasi ang sumira sa ating kalikasan na hindi dapat natin ginawa noon pa man, mga sangkay. Subalit sa patuloy na pag-usbong ng ekonomiya at pagtaas ng teknolohiya ng mundo, ang unang naaapektuhan nito ay ang ating kalikasan. At kapag ka nasira na po ang ating kalikasan, natural, tayo po ang babalikan. Ang tao po, mga sangkay, ay binigyan ng Panginoong Diyos ng dominion sa lahat ng kanyang mga nilalang. Kung pagbabasihan po natin ang sinasabi ng Biblia in the book of Genesis, binigyan ng ating Panginoong Diyos ang tao sa pangunguna ng ating ama na si Adan, ang pinakaunang tao sa mundong ibabaw. Binigyan po ng dominion ang sangkatauhan para pangalagaan ang lahat ng bagay na narito sa mundong ibabaw na nilikha ng ating Panginoong Diyos. Subalit hindi po ito nagawa ng tao dahil imbis na mapangalagaan ang ating kalikasan, winasak ito ng sangkatauhan. At ngayon, mga sangkay, tayo ang binabalikan. Subalit, huwag po tayong mag-alala. Hindi na po magkakaroon ng panibagong pagbaha na pupunuin na naman ng tubig ang ating planeta, kagaya po nung nangyari ang matinding pagbaha sa mundo sa panahon ni Noah. Nangako na po ang ating Panginoong Diyos na hindi na po niya sisirain ang ating mundo sa pamamagitan po ng tubig. Ngunit ang bad news, mga sangkay, para sa mga hindi naglilingkod sa ating Panginoon, hindi na po tubig ang wawasak sa ating planeta, kundi ang impyerno na. Yan po ang magiging future ng ating mundo. Kaya't huwag po tayong magtaka, mga sangkay, kung bakit umiinit ng umiinit na po ngayon ang ating panahon na nagdudulot po ng mga malalakas na bagyo, malalakas na pagbaha, heat wave, wildfires at marami pa pong iba. Itong mga nangyayari ngayon ay nakabase lamang po sa propesiya na nakasulat sa Biblia. Ano po ang inyong opinion sa napag-usapan natin ngayon? Just comment down below. Huwag niyo pong kalilimutan na isubscribe ang ating YouTube channel.